May rider dito na ano, parahin natin yung angkas. Nakita ko kasi yung harap niyang gulong eh. Kaya, kaya, kaya. Atras konti. Halika. Manipis na yung gulong mo.
Oo, tipis na eh.
Sa likod.
Kanina yan eh.
Okay pa sa harap.
Harap lang, likod lang.
Tabi mo na, tabi, tabi. Nakita kita eh. Hindi ka ba nadudulas dyan? Hindi ka ba nadudulas dyan?
Dudulas na eh.
Lalo na ulan-ulan?
Platan ako kanina, may singaw yung pito.
Ha?
Platan ako kanina, may singaw yung pito. Yung pito niya.
Ah, nagpa-vulcanize ka?
Hindi, singaw lang yung pito niya.
Ah, singaw. Ah, wala no.
At na nga yan eh.
Wala na. Ano na?
Biyak na rin to eh.
Ba't mo pinalitan?
Wala akong palit.
Hindi nga.
Nangingin ko lang eh, may sira naman to kaya.
Swerte mo naman, nakita kita oh. Sa'yo na to. nineteen ninety para sa likod to. nineteen ninety. Diba?
Oo.
Oo. Galing ng Sia Tires yan, kuya.
Salamat. Kaya na lang to?
Sa'yo yan. Gusto mo, Gcash mo lang sa akin. <laughs> Hindi, sa'yo yan. Bigay ko yan sa'yo. Galing ng Sia Tires.
Hmm.
Hmm. Ah,
Ano na ako kanina, platan na ako, singaw yung pito.
ah, wala na oh. Wala na yan, kuya. Kasi may limit lang yung gulong.
Oo.
Lalo na ako kanina ngayong ma... Ayan oh, wala na oh.
Saka to, oh, mabiyak-biyak na ito. Oo, ang daming biyak niyan.
Ayan oh.
Ito.
Siguro lagi kang naplatan ito.
Dalawang beses pa lang, ako naplatan. Yung singaw lang sa pito. Kapag may singaw,
Ayun oh, daming bubog. Mabilis yan oh.
pag may singaw, kinakalog ko lang. Tapos nawawala yung ano niya, yung singaw dito sa...
Kalbo na kalbo kuya oh. Wala na yung uh, limit niya dito, ubos na. Ano paano?
Salamat.
Ah, <laughs> swerte mo. <laughs> Daga, kanina pa ako naghanap.
Eh, magkano ka?
Bigay ng Sia Tires, so pamimigay ko rin. Nakita kita, ma manipis yung gulong ni kuya.
Yun.
Yun oh. Ah, sa harap mo, ano pa naman? Ah, goods pa.
Okay naman pa yung harap ko.
Oo, sa iba na lang din to. Ah, lagay mo S.
Hindi yan.
Yun. Taas. Ayan oh.
Ako lang bahala. Salamat, Papa.
Oh.
<laughs> Picture lang para ma-send ko sa asawa ko para maano.
Ingat ah. Ay, sige. O tayo. Meron ka na yung helmet.
Pang ano eh. Salamat talaga, Pap.
Okay, okay. Okay. Yun oh. Right.